Hello mga kaswelo, maayong buntag sa tanan, tibuok kalibutan, kumusta ang lahat po sa mga OFW natin dyan? Good morning po sa inyo. Magandang araw at ako'y nandito po sa isang kubo na kung saan ay nandito nakalagay si Marivic gawa ng binabantayan ko siya mga kaswelo. Hanggang ngayon po ay hindi pa rin siya nanganak. So, pero nakikita ko talaga yung yun yung kinuhanan ko ng basihan, yung kanyang milk bag, yung didi niya ay talagang lumalaki siya. So yun ang palatandaan na malapit na talaga siya magluwal ng anak. So yun nga, excited ako kaya ang di ako mapakali, yung nasa isip ko siya. Gusto kong makita or masaksihan yung kanyang paglilibor ba, kay baka sakali kailangan yung ating tulong sa kanya kasi dumalaga pa kasi siya. Sinearch ko sa internet, kapag dumalaga daw ay medyo ano daw, mahirapan manganak. Yun nga, nalaman ko doon din na meron daw lalampas sa araw kasi kadalasan 283 days or 280, yan 283. So okay lang daw, normal lang daw yan na lalampas kahit lalampas ng 15 days, normal lang po yan daw. Lalo na kapag first baby niya or dumalaga ba. So napanatag ako ng konti kasi ano na siya. Sa bagay, isang araw pa naman ang lumampas kasi binilang ko 283 kahapon. So kahapon yung target na manganak siya. Kaso hindi siya nanganak. Binalik-balikan ko kagabi, madaling araw, ay hindi pa nanganak. Pero ayan, nakikita ko yung kanyang didi ay maga na, talagang lumalaki na. Malapit na talaga ito. So ayan na ito, si Princess, si Marivic. Ayan, dyan siya nakalagay. Tara, lapitan natin para makita nyo po. Ayan po ang kanyang didi. Lumalaki na, ayan o. Tapos dito sa likuran, ayan na, halatang halata na. Bagsak na. Talagang ano na ba? Lumalapit na ito. May lumalabas na na malagkit sa kanyang ano, sa kanyang puwerta. Kaya todo bantay po ako dito mga kaswelo.
Dito ko sa nilagay kasi safety din dito, hindi siya mainitan. Ayan. Ayan po si Marivic. Excited na po sila ni Kuya Victor Legaspi dito at saka si Ate Maria. Kaya sana po ay wala pong problema yung kanyang paglilabor po ate. Para safety yung ano ba, yung panganak niya. Sana. Kung nag-monitor ko to mga kaswelo, eh ano, Marivic. Sana matsimpuhan natin ng mga anak siya. Ano, kitang kita dito yung kanyang Gigi Maga. So ano na ito? Araw na lang ang bilang nito. Or okay lang daw, normal lang daw na ano, na lumampas ng ano, lumampas ng 15 days or 10 days. Pero kapag umabot na daw ng 300 days, so hindi na daw normal yun. Kailangan na daw ipatingin sa veterinarian or technician. Magpakonsulta na daw. Yan yung aking nalaman kanina, sinerch ko. Pero sa tingin ko malapit na ito. Dahil dumalaga pa naman siya, okay lang daw na ano, na lumampas ng ilang araw. Eh, hindi siya kasi gaano kalakihan na baka. Katamtaman lang. Ayun, narinig ako ni Claudia. Oo nga, sabi ni Claudia. Andun siya sa kabila. Si Momo nasa likuran ko. Andito. Ano, kita natin si Momo. Yan, shout out nga po pala kay Sir Caro. Nagtatanong kung si Momo daw yung ano. Nagtatanong kung si Momo ba daw yung background kahapon. Hindi po. Yun yung kumasta ni Princess. Yan. Okay. Binabalik-balikan ko lang ito si Marivic. Baka sakaling matsimpuhan natin. So, safety naman yung aking pinaglagyan. Nasa ilalim ng puno ng suha. Tapos meron pang kubo rin eh, kung sakaling umulan. Merong emergency na masilungan. Pero sanay naman silang magano sa ulan. Yung baby lang. Okay. Yan po. Todo bantay po ako ngayon ni Marivic. Ay.
Ayan po mga kaswelo. Naabutan ko po si Marivic ngayon lang alauna. Oh, pumapakan. Dali. Hey, buti na lang po ay naabutan ko mga kaswelo. Dahil napulupot siya sa kanyang ano. Ayan oh, kinamay ko na at so nahirapan na siyang huminga. Pero buti na lang po inaabutan ko. Nabalot siya dito. Ayan oh, sa ano niya. Yan, ngayon pa lang nakahinga, no? Oh. Ay, thank you Lord. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat. So binalikan ko nga ito kasi hindi ako mapakali nga. So sayang hindi ko naabutan talaga na ano, kasi tawag nito na naglabor siya or nanganak. Naabutan ko lang ngayon pa lang talaga mismo. Kala ko patay ang anak niya kasi hindi gumagalaw. Yun pala, nahirapan pala huminga. Ayan oh, ito, ayun, ngayon pala naka ano ng hangin. Ayan, shoutout po kang Ate Maria at Kuya Victor. Ito na po. Ito na ating hinihintay. Meron na po tayong produkto. Hindi sayang po yung ating panahon sa pag-alaga. At unang kita pa lang dun sa labas mga kaswelo, akala ko patay kasi hindi na gumagalaw. At saka akala ko kulang sa buwan or basta parang yung sa kambing, yung ano, kulang sa buwan. Pero thank you Lord at ayan oh, pumipitik-pitik na siya. Huwag mo na pilitin. Ay, salamat po Lord sa blessings. So gusto ni Marivic na dilaan yung kanyang anak, hindi niya abot. So habaan natin konti yung tali. So mamaya na natin mga kaswelo tingnan yung danger. Huwag mapakan anak mo ha. Lalapit ko lang ng ay, maraming salamat po talaga. Dali-dali po akong ano mga kaswelo, yung tinanggal yung balot ng mukha niya dahil humahagok na siya. So maliit lang kasi maliit lang niya baka. Ay, salamat po. Sana makasurvive siya ha. Lord, salamat po. Po, mukhang babae ah. Kaya nakita ko yung may didi na apat. Ay, sarap.
Kinabahan ako bigla mga kaswelo nung nandyan pa ako, tanaw na tanaw ko si Marivic na nakahiga siya. Tapos may nakita akong yun nga, yung bibi niya at hindi gumagalaw. So buti na lang po naabutan natin. Op, op, uy, tumatayo na. Op, patay. Yan ang ano natin. Yung tali, baka mapulupot sa kanya. Ayan, dilaan mo. Hey! Alright. Good. Salamat po. White yung kanyang baby kasi siyempre white yung tatay, white din yung nanay. So kaninang umaga nga nakita ko talaga magang-maga na yung kanyang ano, dede. Mukhang manganganak na nga. So kagabi, hiyaw siya ng hiyaw kaya pinuntahan ko siya dito kagabi. Akala ko nanganak. So hindi pa. So yun, tugma. Isang araw lang po yung lampas ng ano kasi 283 yung in-advise sa akin ni Sir Ramos. So 284 days, so, isang araw lang. So meron na rin po akong ano experience. Ayan, may dagdag kaalaman na. Sa susunod na ano, alam na natin yung araw. Buti na lang meron po akong record na kailan siya kinastahan noon nung May siya kinastahan. So yun, nagtugma nga, halos isang araw lang pagitan. Okay, be, nanay na si Marivic. Ayan po, shout out po kang Ate Maria at Kuya Victor. So ito na po ang ating matagal na hinihintay, yung ating inaasam, nangyari na po. At hindi ko po lubos akalain na si Marivic ay meron ng anak kasi noong binili namin siya, kasing edad niya yata si Momo noon. Or 1 year, oo. Halos ganyan. 1 year siya ang kanyang edad. Ngayon, meron na siyang dila-dilaan na kanyang anak. Ay, salamat po. Akala ko talaga po'y patay yung kanyang anak. Dahil nakahiga lang, hindi na gumagalaw ba. Yun pala, nabalot nga ng ano, yung plastic, yung ano, sa kanyang muka, hindi nakaputok. So, pinunit ko kaagad para makalanghap ng hangin, makahinga. So, nung pinunit ko, ayan, na ano yung kanyang mata at ayan, buhay na siya. Ayan. So, ganyan mga silo, dinidilaan muna para matuyo si, hindi pa natin alam, hindi pa tayo makapag-decide kung ano ang ipangalan dyan. So, ayan o, pilit-pilitin niyang ano, pinipilit niyang tumayo. Huwag muna. Mahina pa eh.
Kaya, oh, natumba na. Kapag ganyan din, alam ko na kasi na mga anak dapat para safety, ilagay talaga sa patag na lugar at walang tubig. Ilayo sa sapa or ilog. Yan, para kung sakasakali hindi ko maano o hindi natin mamalayan, safety pa rin yung baby. Hindi malunod, hindi magulong sa bangin. Yan, tulad niyan, nandyan lang sa tabi niya. Pero buti na lang din ay aking naabutan, ay naipunit ko yung kanyang nakabalot sa kanyang mukha. Ay, salamat po Lord. Di ko muna gagalawin. Di po na natin, mamaya na natin malalaman yung gender. So, at least po mga kaswelo, ano kasing tawag nito? Satisfied. <laughs> Kasi yung aking paghihintay ni Marivic, pag-aalaga. Yan, katulong ko rin si mother ko na naglipat-lipat din dito. So, hindi na sayang yung panahon. Dapat magkasunod sila ni Princess niyan. Kaso si Princess ay mayroong diferensya. Hindi siya nabuntis noon. Dapat makasunod sila kasi nauna lang to ng isang linggo. Gusto na dumidi, oh. Ngayon mga kaswelo, meron palang, nakalimutan ko, meron palang habang hindi pa nakadidi si, ayun, nabuwal siya, nakita ko yung gender, babae. Babae po. <laughs> Ayan, nalaman na natin, babae siya. Ngayon, meron palang nagtip sa akin dyan na kapitbahay namin na sinabihan daw si mama na ganyan daw ang gagawin kapag manganak yung hindi pa makadidi yung baby. Paluin daw siya ng dahon ng kapayas para maraming gatas yung kanyang nanay. Paluin daw ito si Marivic. Hampasin lang ba ganun? Wala namang mawawala kung susubukan, di ba? So, kukuha muna ako ng papaya habang hindi pa siya gaano makatayo. Ayan, gusto ng ano, dumidi. Op, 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 op. Huwag mo na pilit. <laughs> Thank you, Lord. Kuha muna ako kapayas. Meron akong nadaanan dyan. So, nagtanong ako kung 100% ba daw. Sabi nila, totoo naman daw. Noong unang panahon, ganyan daw ginagawa ng mga kaninunuan, yung mga matatanda. So, wala naman mawala kung susubukan natin, di ba? Ano lang naman to eh. Haka-haka. <laughs> Malay mo, magkatotoo, di maraming gatas. Ay, salamat po Lord.
Dala natin ng ano, yan ang ating hampas daw sa didi, sa katawan. Sige. Hampas ko lang po muna mga sulo kasi meron pa daw ritual. May sasabihin pa. No. Nandun, nandito rin si mama dahil nalaman niya na nanganak ang kanyang alaga. Ayan no. Buti na abutan ko. Kaya akala ko patay.
Ano man?
Pinabalot yung mukha niya, hindi makahinga.
Hala.
Buti na abutan ko sakto pagdating ko.
Gawas na.
Gusto niya dumidi. Oh, oh, lasing pa.
Hala. Ay.
Isang babae. Hindi.
Usa ba di?
Babae. Ano? Ay, babae. Kaliit lang niya.
Kami dako atong
Dako to ay. Mas malaki yung si Momo. Malaking baka rin si Claudia eh. Oh, dito, padidiin mo muna. Yan. Natuntun na niya yung didi ng kanyang mama. You know? Uy. <laughs> Yes! Oh, tingnan ni mama ko. Eh, sayang ang paglipat-lipat ni mama ko dito. Oh, yan, marami gatas.
Ninamba mo kapaya?
Oh, ano. Tinanong ako ni mama kung tinampas ko daw ng dahon ng kapayas.
Mula ko nung lihi kung
Oh, palihi daw sabi niya. Wala namang mawawala kung susubukan. Malay mo, totoo de abunda ng gatas si ano, yung baby natin. Ay, salamat po. Kulay white. Yan. Ano pala, doon pala sa ano, sa may-ari ng baka na kumasta dito mga silo. Ang patakaran dito, saka na magbayad kung talagang manganak na. So, magbabayad tayo dito ng 1,000 sa may-ari ng barako. Siyempre, hindi naman manganak to kung wala yung baka niya. So, ganun po ang patakaran. Kahit yung AI, saka na yung bayad kapag nanganak na.
Magbabayad tayo ng 1K dito sa 1,000 sa may-ari ng barako. So kita na rin, may income na rin yung may-ari ng barako. Oh. Sige. Patuyuin mo muna. Dito lang muna siya kay mainit-init. Ano, meron ng puno. Thank you, Lord.